Kamusta kaibigan? Naghahanap ka ba ng paraan para makapag-transfer ng pera mula sa GCash patungong Maya? Kung oo ang iyong kasagutan kaibigan, heto nga pala ang pinakamadaling paraan para makapag-transfer tayo ng pera mula GCash patungong Maya. Panoorin mo lang tong video na to kaibigan hanggang dulo para malaman mo kung paano mag-transfer ng pinakamadaling paraan. Subscribe ka na rin pala kaibigan sa ating channel para updated ka sa mga tutorial na katulad nito. Namimigay rin pala tayo ng GCash giveaway. I-like mo tong video na to, mag-subscribe at sabihin kung bakit ikaw ang dapat manalo ng ating GCash giveaway kaibigan. Una sa lahat kaibigan, i-open mo muna yung Maya. I-type mo yung password mo o kaya yung biometrics para makalogin ka sa application. I-click mo yung profile mo kaibigan. Matatagpuan ito sa upper left corner ng app. Pagkatapos nito, pindutin mo yung Q R code sa upper right corner naman. Once lumabas yung Q R code kaibigan, isave mo yan sa iyong cellphone. Sa gantong paraan, mapapabilis yung transfer natin ng pera mula GCash patungong Maya. Sunod naman kaibigan, i-open mo yung GCash application natin. Same procedure lang ng pag-login natin katulad ng sa Maya. Then pindutin natin yung Q R button or Q R code scanner button na matatagpuan sa gitna ng application. Pagkatapos pindutin natin yung upload Q R at hanapin natin yung sinave nating Q R code mula sa Maya. Mapapansin mo kaibigan, lumabas na yung bank transfer. Ang tanging ilalagay mo na lang dito ay yung amount na itatransfer mo mula GCash patungong Maya. Meron nga pala itong fifteen pesos na transaction fee. At kung na-review mo na kaibigan yung mga information dito sa ating transaction, maaari mo nang pindutin yung Pay P H P button. Pagkatapos nito, hihintayin natin yung authentication code na isisend nila patungo sa ating cellphone or sa ating mobile number. At kapag na-authenticate na natin to kaibigan, mapupunta tayo sa bagong window na kung saan nakalagay bank transfer is being processed. Sa parting to kaibigan, sinave ko rin pala yung receipt ko in case na kailangan ko ng proof na meron akong transaction. Pagkatapos ito kaibigan, inopen ko na yung Maya application ko para malaman ko kung pumasok na ba yung pera. Makikita nyo sa ating video kung paano pumasok yung pera mula sa GCash patungong Maya. Chinek ko na rin pala yung transaction history para talagang sure akong galing ito sa GCash ko. Nasa bandang upper right corner ito ng application. Pagkatapos nun, press natin yung transaction para malaman natin yung ating previous transaction. At yun na nga, makikita nyo dyan, meron akong tinransfer na five hundred pesos mula GCash patungong PayMaya ko. At yun kaibigan, naging successful yung ating transaction or transfer mula sa GCash patungong Maya. Sana may natutunan ka dito sa video ito. Hanggang sa muli, paalam.